Ang major attack ng Israel sa Iran bilang paghiganti sa dalawang pag-atake nito noong nakaraang April at noong October one, ibinalita ng C N N na ang dokumento na naglalaman sa mga detalye na gagawing pag-atake ng Israel sa Iran ay nag-leak. Pinagfiestahan ito ng iba't ibang news source worldwide. Ang dokumentong ito ay may marka na top secret. Bawat bansa ay may tinatawag na top secret. At kapag top secret ang pag-uusapan, hindi lahat ng mga may posisyon sa gobyerno ang pwedeng makakita nito. Ang nasabing nag-leak na dokumento, nakasaad dito ang detalye at plano kung ano ang gagawin ng Israel sa kanilang pag-atake sa Iran. At ang sana'y makakakita nito ay ang limang napakalapit na ally ng Israel. Ito ay ang United States of America, Australia, Canada, New Zealand, and of course, ang United Kingdom. Ang dokumentong ito ay nagsimulang kumalat noong October fifteen at October sixteen. Noong ito ay ipost sa Telegram. Ipinost ito sa Telegram sa isang account na tinatawag na Middle East Spectator. Lubhang nabahala dito ang United States of America. Ito ay ayon sa U S official na humarap sa C N N. Ayon sa ulat, matindi raw ang preparation ng Israel kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa umaatake ang Israel sa Iran. Marami ang mga nagsasabi na kung sakaling gawin na ito ng Israel, mahirap makabangon ang Islamic Republic. At base sa mga dokumentong ito, at base na rin sa mga sinabi ni Benjamin Netanyahu at Yoav Gallant, sinabi nila na ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran ay lethal, precise, at most of all, surprising. Dagdag pa sa ulat ng C N N na ang nag-compile ng dokumentong ito ay isang intelligence agency na nagngangalang National Geospatial. Meron pang isang dokumento na ang source ay National Security Agency. Dito naman ay nakasaad ang Israeli Air Force exercises kasama na ang Air-to-Surface Missile Exercise. At ito ay isa sa mga paghahanda ng Israel kung paano atakihin ang Iran. Take note, isang dokumento pa lang yan mga kaibigan. Ito yung nagmula sa National Security Agency. Hindi raw ito dapat nag-leak sapagkat ito nga ay top secret. Kaya ngayon, ang United States of America ay nagsasagawa ng isang malalim na investigation kung sino ang nagkaroon ng access upang makuha ang mga dokumento at upang maipakalat sa media. At dahil sa pag-leak ng mga dokumentong ito, automatic daw ito na mag-iimbestiga ang F B I, ang Pentagon at ang U S Intelligence Agency. Ngayon, dahil sa dokumentong ito na nag-leak, ano kaya ang mararamdaman ng tatlong bansa?
Unang-una of course, ang Iran. Pangalawa, ang United States of America. Pangatlo ay ang Israel. Dahil sa pag-leak ng mga dokumentong ito sa kampo ng Iran, marahil ang unang-unang mararamdaman nila, tuwa. Bakit? Dahil tila ang plano ng Israel ay nabuko at magiging kampante ngayon ang Iran at makapaghahanda ito ng husto. Pero napakalaki rin ng possibility na ang nararamdaman ng Iran ay kaba dahil sinabi na ng Israel na ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran ay lethal, precise at surprising. Bakit posibleng kaba ang mararamdaman ng Iran? Hindi kaya ito ay isang strategy ng United States of America at Israel upang ang Iran ay masurprise at doon sila maghanda sa nakasulat sa dokumento, pero hindi pala iyon ang gagawin ng Israel at U S? Dahil siyempre nga naman, iisipin din ng Iran na ang United States of America ay mahigpit, lalong-lalo na sa seguridad at pinag-uusapan pa rito, top secret. Kaya sa ganun na lang kaya ito kadali mananakaw? Ngayon, kung sakaling totoo naman ang naturang dokumento na nag-leak, ano naman kaya ang mararamdaman ng Israel? Of course, unang-una, madidismaya ito dahil mawawala ng saysay ang kanilang matagal ng paghahanda. Of course, malaki din ang gasto nito. At isa pa, maaaring magalit ang Israel sa United States of America dahil pinagkakatiwalaan ng Israel ang U S tungkol dito. At sa ganun na lang kadali, mananakaw at magbabago na naman ang plano ang Israel. Yan ay kung totoo nga na nag-leak ang naturang dokumento sa plano ng Israel na atakihin ang Iran. At ano naman kaya ang mararamdaman ng Amerika? Of course, napakalaking kahihiyan ito para sa kampo ng United States of America dahil lumalabas may traidor pala sa loob mismo ng Amerika. And of course, hindi ito ordinaryong mamamayan lamang sapagkat may access ito sa Pentagon, maliban na lang kung na-hack ito ng mga hackers. Pero punta tayo sa tanong na kung legit ba ang naturang mga dokumento na nag-leak. Ang sagot naman ng The Guardian na ang naturang dokumento na kumakalat ay legitimate. Merong mga nagtatanong na sa naturang dokumento, nakasaad raw ba rito na ang Israel ay gagamit ng kanilang nuclear weapon laban sa Iran? Ang sagot ay, hindi raw sila nakakakita ng possibility na ang Israel ay gagamit ng kanilang nuclear weapon laban sa Iran. Pero sa naturang dokumento pa rin, hindi man sinabi ng Israel na hindi sila gagamit ng nuclear weapon laban sa Iran. Pero sinasabi ng Israel na meron daw silang nuclear weapon. Nako, ano ang ibig sabihin nito? Agad na nagsalita ang former C I A officer at isa ring former Deputy Assistant Secretary of Defense para sa Middle East na si Mick Mulroy. Isa raw itong serious breach sa United States of America. Dagdag pa ng isang former C I A officer na kung totoo raw ito, ang relasyon daw ng Amerika at Israel ay magkakaproblema. At nanghingan ng komento ang National Security Council.
Pentagon at National Geospatial Intelligence Agency, hindi sila nagbigay ng komento. At ang matindi mga kaibigan, sa pangyayaring ito, lumulutang ngayon ang Iran sapagkat naka-high alert ngayon ang Amerika dahil minsan na ring napaulat na ang Iranian hackers ay minsan na ring nahack ang website ni Donald Trump. Ito ay sinabi mismo ng U S Intelligence Agencies dahil noong Agosto nga, kasalukuyang taon, merong mga mahalagang dokumento na pag-aari ni Donald Trump ang nahack ng Iran. Marami tuloy ang mga nagtatanong, hindi kaya may kinalaman dito ang Iran upang malaman ng Iran ang plano ng Amerika at ng Israel? Dahil sa ngayon ay napakainit ng mga mata ng buong mundo sa susunod na galaw ng Israel. At ito nga yung kanilang future attack sa Iran dahil matagal na itong ipinangako ng Israel. Pero wala namang sinasabi ang United States of America tungkol sa kung sino nga ang may kagagawan nito. Sapagkat hanggang ngayon, gaya ng ating sinabi kanina, tikom ang bibig ng mga agencies na ito, hindi nagbibigay ng komento, tila ba may tinatago. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa usaping ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Subaybayan na lang natin ang mga susunod pang kaganapan sa Middle East, lalo na sa conflict sa pagitan ng Israel at ng Iran, Hezbollah, Hamas, Houthi at kung sino paman. Kaya baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor na pasubscribe na rin ng channel na ito para maging updated ka rin sa mga susunod na galaw ng Israel.